Ito, naglagay ako ng turmeric sa malukong. Dinagdagan ko ng cumin, uh, pamintang durog, at saka coriander. At dagdagan, dagdagan ko din ito ng lemon. Ano, isang lemon. Dagdagan ko pa ng olive oil at asin. Ito ang ano ko sa manok. Pangmarinate ng manok, ibali. Ito na rin ang manok. At ito ilagay ko yung mga powder na nilagay ko sa malukong na nilagyan ko ng olive oil. Ipahid ko yun sa lahat ng manok. Ito siya. Haluin ko muna to para mahalo yung asin, yung lahat ng mga powder, tsaka lemon at tsaka olive oil. At himas-himasin lang sa manok. Ibali ito ang ano niya, panlasa. Ilamas, lamas-lamasin sa manok lahat para mahaluan lahat ng manok. At hindi na rin ito hugasan. Ito na ang ano niya. Ito ng mga sangkap niya. Ito lang gawin. Ilamas-lamas lang para malagyan lahat ng manok. Para pumasok sa loob yung mga sangkap. Pati na yung asin. Ito na mga gulay na inahanda ko. May patatas, may carrots, at saka
Dalawat kalahati.
ayun lang, patatas, carrots, at saka kusa.
Hindi, yung may malaki.
Tapos may kasama ako dito, nagpaturo ako kung paano lutuin. Ito ang mga sangkap na sibuyas.
Ilan kaya? Eh, ano? Ay, ganyan.
Ilagay na sa tray. Nagtanong-tanong pa ako sa kasama ko kasi siya ang marunong sa lutong ito na yung uh, tawag na kushari, kushari rice.
Tapos,
Stop mo muna. Ayaw ba ba?
yan mo niluto lang.
Lang.
Ayan, i-ano yan ang ano. Tapos, lagay ng patatas. Ay, i-ano mo na, lahat ilagay. Kasi lagyan pa ng powder. Tapos,
Kuan, kurkum, kisbara.
Ito na, lagyan ko na ng mga powder.
Meron na naman yung mga
May kurkum. May kispara. May kumin.
tapos
At lagyan ng olive oil.
ginger.
Tapos,
Nag, naghugas ako kahapon.
halo-haloin.
Yan.
Halo-halo lang, halo-halo. At ito na.
Mga isama yung mga
Ah, manok, sa manok. Ayusin mo na ang mga gulay.
Sige, sige, ano na yun. Lagyan na rin.
Ay, may pahabol pang isang powder. Ito, paprika.
Paprika.
Yan, pwede na hindi haluin ang paprika. At ngayon, ilagay na ang
Ano paglalagay? Ganito lang siya.
manok. Ganito lang siya.
Ganyan pala siya. Ayun na. Sabi mo sa kanya, sara din legs niya.
Mm. Kipi ka nga. <laughs> Ano ba?
Ayan na, ang ulam namin tanghalian. Yan. Tapos, yung sabaw niyan, ilagay mo ng maajun tomat.
Ito.
Mm-mm. Tapos, budbud mo sa ibabaw.
Tapos yung natirang sauce, lagyan ng tomato paste.
Mm-mm. Maaga tayo niluto. Yung kudra nga, hindi ko nilagyan ng, ah, pinalagyan ng asin, kaya ako may, may marinate mo na yung isa.
At dito lagyan ng konting suka at saka bigyan ng lemon, isang lemon.
Ha? Na. Lagyan mo na ibiga mo.
At ihalo-halo din sa tomato paste.
Isa lang.
Pagkatapos haluin, ipahid sa manok.
Ayun na, naiano sa ibabaw ng ano, pahid mo.
Ah. Anong tawag dito dyan?
Sa Arabic, sa niya di judge. Sa English, um, baked chicken with vegetable. Sa niya di judge.
Ah. Iba yung pagkaano yung tinuro ni nanay sa akin.
Ano tinuro niya?
Ganito din.
<laughs> Iba, iba, iba.
Pero iba yung pagkaano niya, yung pagkatimpla sa mga baharat.
Depende, depende naman kasi sa amo yan, te.
Ah, yun din siguro natutunan ni nanay. Tapos na to.
Mm-hmm. Anuhan mo ng kon ay, yung pilpil, tsaka yung tom na hinati ko. Tapos mayroon ka
At dito lagyan sa gitna ng rosemary. Yung dahon ng rosemary at saka yung bawang. Eh, buong, isang buong bawang na hinati. Sa gitna ilagay. At lag-, lagyan din ng siling haba. Pagkatapos nito, takpan mo na ng foil bago ilagay sa oven.
Okay na. Ayan. Takpan.
Takpan siya?
Oo. Hindi tatakpan sa niya mo?
Takpan ng foil.
Seal mo na ang buga. Ang gulay.
Saan ang apoy niya?
Huwag ka na. Taas baba mo.
Ah.
Two hours.
Ay. Ito pakulo ng adis, adas na brown. Panghalo sa kanin. Ngayon, nagluto din ng saarya or balalit. Pa-brown siya. Ito ang lagyan ng kanin.
Lalo na pag ano na yan. Yung nagsusulat.
Ito sobrang brown na. Ilagay na dito ang bigas. Na yung bigas na ano na, uh, nababad na sa tubig.
Kaya nga.
Tapos haluin. Ang apoy nito mahina lang para hindi masunog ang kanin.
Kahit pagsumbong ko pa sa amo mo, ako kakausap sa amo mo.
Tapos ito palaging hahaluin. Hindi lahat ng kanin, uh, bigas nilagay, kaya ito nilagay na lahat yung bigas.
Dati saan kami pumunta, may pagkain na alaga namin, kako.
Dahan-dahan para mahalo siya lahat.
Eh, minsan, hindi kami nag...
Hina lang talaga ang apoy.
Tapos ngayon, lagyan ng darsin powder. Yung cinnamon. Darsin pala sa, sa Arabic. Tapos asin. May timpla siya. Cinnamon at saka asin ang ilagay. Tapos, cumin. Tapos haluin na siya.
Walang tubig?
Ah, meron siya.
Ha?
Meron, lalagyan.
Hindi ba, paglagay mo walang tubig, tapos yun lang ano, mantika.
Yung, oo. Lalagyan natin ng tubig yan.
Lagay, ah, kaya nga, ngayon na.
Hindi sunog, hindi naman hilaw. Ay, hindi pa, hindi na puti, hindi sunog. Brown lang ba? Kaya nasa hinang apoy lang siya.
Hmm.
Ubos mo nga yan siya.
Pati tubig?
Kasama tubig, oo. May kamon kasi yan.
Yan talaga ang panghalo niya, yung brown na adis, yan talaga panghalo.
Ha? Oo. Kaya hindi ka makakagawa, te, kasi wala man kayong brown na atis.
Wala, wala nga, hindi ko nga yan alam.
<laughs> Kaya, kaya nga pag, pag nag-request sa amo mo, na, wala man tayong ganyan ay. Galing, galing kina Jenny yun.
Uy! Hindi yan magano siya dya.
Ha?
Pag magano kahit wala. Adi, adi. <laughs>
Oh, di iba lasa nun.
Kaya, <laughs> minsan magluto ako, ay, wala mang ano. Ay, adi, adi. Muskila. Oo.
Kaya ang lasa.
<laughs>
Yan, yung asin niya lang, ang inuntian ko lang, te. Baka,
Mm-mm.
unti lang, asin, unti lang.
Mm, hindi lang kasi ano tayo sa kay tatay, ireklamo.
Ngayon, lagyan siya ng mainit na tubig konti. Pero sa puntong ito, nilagay na yung ades na brown. Tapos dinagdagan lang ng tubig. Kunti lang tubig niya, yung ma, para lang makaluto sa kanin, sa bigas.
Tayo pa natin.
At ito na rin ang manok na nilagay sa oven. At ngayon, luto ng kanin. Ito ang pagkalagay niya sa kanin. May malakong na maliit sa gitna.
Ano lagyan?
Kasi lagyan siya ng dakos, yung sauce na may tomato paste.
Huwag lang masyado damihan kasi konti lang naman ang ano nila.
Ganito lang pagkalagay ng kanin.
Ano yan tawag? Kush.
Siya.
Kushari.
Tapos, yung macaroni. Nilaga lang yung macaroni, tapos nilagay din sa gilid ng malukong.
Tapos yung uh, macaroni walang timpla.
Ano, pakuluan mo lang. Yung normal na pagpapakulo ba?
At pagkatapos malagay ang macaroni, ilagay na din ang sibuyas na prito.
Naghugas ako kahapon.
Sa gilid din ng macaroni ilagay. Para siyang ano lang, decoration.
Tapos sabihin ko kay, kay nanay, si, si Jean at ako ang gumawa niyan.
Huwag mo na, ikaw na lang.
<laughs> Hindi, hindi po naman ako.
Tinuro, tinur, tinuruan kami, tinuruan na kami.
At pagkatapos, ito ang ilagay sa gilid. Ano yan? Chicky, chickpeas. Yan, sa gilid siya ilagay.
Baka mabash tayo, kaya namay ko to.
Ay, shush.
Mabash tayo sa YouTube mo ba?
<laughs> Masarap yung kamayin.
Para siyang mais. At ngayon, ang dakos. Yun ang sauce niya. Ayan na siya. Ito na ang itsura niya.
Okay?
Tapos lagyan ng decoration na may dahon.
Sarap.
Ito na rin ang manok.
Eh, ito sarap.
Yan yung chicken tree. Lagyan ng parsley sa ibabaw. Ay, hindi parsley. Coriander. Lagyan ng decoration ng lemon. Ito na ang kanin na kushari rice. Ganito na siyang itsura niya.
Gusto na na yan. Mm.